Pumanaw na sa kasamaang palad ang ama ni Billy Crawford. Ipinagluluksa ngayon ni Billy ang pagpanaw ng kanyang ama. Malungkot na ibinalita ito ngayong araw ni Billy. Sa pamamagitan ng Instagram post, malungkot na ipinaalam nito sa publiko na pumanaw na ang kanyang ama. Malungkot raw si Billy dahil sa kasamaang palad, wala siya sa tabi ng kanyang ama nang pumanaw ito, hindi raw niya ito nayakap man lang bago pumanaw, at masabi kung gaano niya ito kamahal. "I am sorry, Dad, I was not there to say goodbye, give you a last hug, or tell you how much I love you. You will always be in my heart. Thank you for being the greatest dad I could ever have. May you finally rest and forever be happy in the arms of our Lord Jesus Christ. I will truly miss you, my main man. Love, your son, Billy Joe Crawford." Nagpaabot naman ng pakikiramay ang mga kaibigang artista niya at mga netizens sa pagpanaw ng kanyang ama.